Dahil araw ng mga puso, asahan na pong dagsa ang naghahabol sa mga date na magpapalala sa traffic ngayong gabi. Pero hindi lang tuwing Valentine's Day dahil noong 2023, nadagdagan ng halos isang minuto ang average na biyahe sa Metro Manila. At sa buong taon, umabot sa mahigit 100 oras ang nasayang ng mga bumibiyahe sa Metro Manila dahil po sa traffic. Katumbas ng halos 5 araw ayon sa isang traffic indexing website. May espesyal na paniniket naman ang MMDA ngayong Valentine's Day. Ang special report, tinutukan ni Oscar Oida.
Roses are red, violets are blue. Pero kung nakahambalang ang kotse nyo, kundi ticket, hatak ang aabutin nyo. Yan ang naging pa-Valentine's ng MMDA sa mga patuloy na nagpapark kung saan-saan sa Quirino Highway sa Maynila.
Valentine's ticket, sir. <laughs> Okay lang, sir, natsambahan.
Magtitiket kami sa mga unattended vehicles. Lalagyan namin ng ticket at lalagyan namin ng roses. Valentine's. Wala kaming kadate, so <laughs> kami ang magbibigay ng bulaklak.
Wala rin kawala ang mga tindahan na sinakop na ang mga bangketa sa may Paco, Maynila.
Alam din naman po naman namin yun. Kaya nga lang po talagang pasensya na kasi hanap buhay lang din.
Ayon sa MMDA, sana raw maintindihan ng publiko na ang lahat ng ito ginagawa nila para maibsan ang lalong tumitinding problema sa trapiko. Problemang araw-araw kinakaharap ng gaya ni Edwin Sabroso, empleyado ng isang IT company sa Taguig. Sa tindi ng traffic, sa gasolina pa lang daw, talong-talo na.
Yung 500 pesos ko in a day, aabot din ng mga more or less 2 days yun eh. Ngayon yung 500 ko, kukulangin sa balikan. So I need to top up mga 200 pesos.
Pero ang higit daw niyang iniinda ay ang 4 na oras kada araw na nawawala sa kanya tuwing papasok at uuwi sa Caloocan. Oras na dapat sana ay nagugugol niya sa pamilya.
Hindi na kayo nakapag-breakfast altogether eh. Kasi you have to go early. Sa hapon naman, nagmamadali ka kasi alam mo yung BGC traffic eh. <laughs> So bago ka makalabas ng BGC, it will take you 1 hour papuntang EDSA. So nawala yung oras, pagdating mo ng bahay, wala ka na rin mag-spend to spend with them.
Sa 2023 traffic report ng TomTom, isang Dutch Navigation and Digital Mapping Group, numero 1 ang Metro Manila sa mga metro area sa buong mundo pagdating sa traffic. Noong 2023, inabot ng average sa 25 minutes and 30 seconds para lang makabiyahe ng 10 kilometro sa Metro Manila. Sabi ng TomTom, mas mabagal yan ng 50 segundo o halos isang minuto kung ikukumpara noong 2022. Ayon pa sa kanilang pag-aaral, ang pinakaabalang kalsada noong nakaraang taon, Dito raw sa Quezon Avenue. Sa average travel time na yan, aabutin ng 59 minutes ang biyahe sa buong kahabaan ng EDSA mula Roxas Boulevard sa Pasay hanggang Monumento sa Caloocan. Bagay na kaya dapat gawin sa loob lang ng 23 minutes kung walang traffic, base sa 60 km per hour na speed limit ng EDSA. Ayon pa sa TomTom, ang pinakamatinding traffic nangyari naman daw noong December 15, panahon ng Christmas rush, kung kailan inabot ng mahigit 31 minuto para lang umusad ng 10 kilometro. Sa Metro Manila, 240 oras o 10 araw ang average na naigugugol na panahon sa pagmamaneho sa isang taon. Mahigit 100 oras dyan o mahigit 4 na araw na sayang dahil naipit sa traffic. Sinusubukan pa namin kunan ng bagong pahayag ang MMDA kaugnay nito, pero nauna ng kwestiyon ni MMDA Acting Chairman Romando Artes ang naturang report. Nais daw niyang malaman kung ano ang naging basehan ng nasabing ulat. Patuloy naman daw nilang inaaral at ginagawa ng paraan para masolusyonan ang matagal ng problema sa trapiko. Base naman sa pinakahuling datos ng Japan International Cooperation Agency, 4.9 billion pesos ang nasasayang araw-araw dahil sa traffic sa Metro Manila nitong 2020. Sa taya nila, mawawala ng 9.4 billion pesos araw-araw ang bansa pagdating ng 2027 kung hindi susolusyonan ang trapiko. Batid naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang problema nang makapanayam noon ng GMA Integrated News. Maganda at epektibong public transport system ang nakikita niyang solusyon sa problema ng traffic. Tulad ng pagbuo ng North-South Commuter Railway System na kumukonekta sa Bulacan hanggang Cavite at ang pagdadagdag ng mga ferry station sa Pasig River. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.